Hey! What's up, what's up guys? Ito po ang inyong lingkod, si Suplado Bot. Okay, for today's vlog, pag-usapan natin ang DM de Ropa. Gawa naman daw tayo ng content kung paano maging consistent sa pag-improve physically and mentally. For sure, marami na kayo narinig na ganito mga ropa. Pero syempre, may iba dahil galing sa inyong lingkod, mga ropa. Okay, let's go. Traffic na naman mga ropa. As usual. Okay, pag-usapan natin ang message ni Ropa. So, Ropa, ganito lang. Lahat ng ginagawa mo everyday, subconsciously lahat yan. Nabubulol? Subconsciously lahat yan. Kasi nga, pattern yan eh, na lagi nating sinusundan. Kaya nga sinasabi nila, mahirap talaga magbago. Why? Kasi nga, may pattern tayo na dapat nating i-break at kung puro bad habit ang meron tayo sa katawan, then expect mo, ang resulta, puro ganun din. Gets? So kung let's say for example, malakas ka kumain, malakas ka mag-carbs, at alam mong overweight ka, na sinasabi mo na hayop ka, na pilit mong <laughs> dinadahilan, ikaw ay stress eater, then hindi. Talagang masiba ka lang talaga. Okay? There's no such thing as a stress eater. Talagang yun lang po ang takbo ng utak nyo. Okay? Walang pinagkaiba yan sa mga lalaki mahilig din manood ng porn. Ganyan po talaga ang takbo ng utak nyo. So, ganyan mo dinisenyo o ganyan mo kinondisyon ang pag-iisip mo na manood lagi ng corn. Kaya tuwing gabi, especially the same time, inaatake ka na or nararamdaman mo na yung sarili mo na manood na ng corn. Kumbaga yung brain mo nagsisignal na na eto na, it's time <laughs> to watch corn. Kaya mga ropa, mahirap talagang maging consistent sa mga ginagawa natin. Pero yung mga bad habit natin, like I said, hindi natin kayang baguhin. Bagkus, kaya natin palitan ng mga ibang gawain. Kaya nga, kung mahilig ka manood ng porn, let's say for example, at 11 o'clock, nararamdaman mo na, or kung aware ka na talagang ang utak mo at 11 o'clock PM, iba na yung takbo ng utak mo, then you need to do something else. Okay? Kaya nga sinabi ko sa mga ibang previous videos natin mga ropa, i-delete nyo, i-unfollow nyo yung mga AI na nagpo-post ng mga sexy photos or yung mga nagpo-post ng mga provocative. Kasi it doesn't help you kung you're trying to change.
yung ano mo, yung ginagawa mo. Kasi lason yan mga ropa. Kasi pag lagi mo nakikita yung mga ganung babae na nagpo-post ng provocative, yun ang sinisignal mo sa sarili mo na dapat ganitong mga EA yung makilala ko. Or maybe, ito yung mga babae na talagang pagpupursigihan ko or bibigyan ko ng oras or paggagastusan ko ng pera. Ganon tayo mag-isip, logical. Ganon mag-isip ang utak natin mga ropa. So naiiba yung realidad mo na nakakalimutan mo yung mga ganong EA. Usually, ang mga nakaka-date nun is yung mga lalaki na maraming pera at kadalasan yung maraming EA. Hindi sila basta-basta papatol sa isang lalaki na wala namang kayang i-provide or pinapantasya lang sila. Get? So it takes time para mabago mo yung pag-uutak mo, yung pag-iisip mo. Kaya nga ang kailangan mo, palitan ng mga ibang gawain yung mga ginagawa mong alam mo na hindi beneficial for you. So, ang pinakamahirap dito is yung maging aware tayo sa mga ginagawa natin. So, kailangan natin maging consistent or kailangan natin mag-build ng momentum para makuha natin or mabago natin yung mga bad habit natin. Okay? So, paano yun? Let's say for example, pagkatapos ng office, diretso ka ng gym at 6 o'clock PM. So, every day or at least 3 to 4 times a week, nag-gym ka at 6 o'clock PM. Okay? Once na nakuha mo yung momentum na yun at dumating sa point na hindi masarap sa pakiramdam pag hindi ka nakakapag-gym, ibig sabihin, andun ka na sa bubbles or nandun ka na sa habit mo na siya. Gets? Kasi pag naging habit mo na siya, mararamdaman mo pag hindi ka nakapag-gym, parang may kulang. Di ba? So, ang gym naman, kahit sumobra ka, okay pa rin. Ang pinakamasama lang sa pag-gym, of course, yung wala kang tulog, wala kang kain, pero may mga ibang tao kahit walang kain, okay lang. Or hindi na nakakatulong sa'yo, or hindi na nagbibigay benefit sa'yo, lalo na sa social life mo. Let's say, lagi ka lang nasa gym, hindi ka nakikipag-date, hindi ka sumasama sa mga tropa mo, which is okay lang naman. Pero hindi naman dapat all the way na buong taon, ganun lang ginagawa mo. Or napapabayaan mo rin yung pagtatrabaho mo dahil gusto mo talaga lumaki biceps mo or mag-abs ka, hindi rin maganda, ropa. Dapat binabalanse mo rin. At saka maganda na yung katawan mo, pag nakuha mo, i-maintain mo, di ba? Hindi yung pag nakuha mo na, titigil ka. So babalik ka na naman sa dati, ropa. Balik anyo ka na naman. Kung ano yung mga bagay na hindi na nakakatulong sa'yo, pwede mong balikan niya, mga ropa. So yung mga bagay na hindi nagbibigay benefit sa'yo, pwede mong balikan niya, mga ropa. Kasi nga, tinigil mo eh. Or pwedeng na burnout ka. Yun din yung negative effect. Pag araw-araw ka sa gym na wala ka nang ginagawa, kundi yun na lang. Parang wala nang progress. Di ba? Kundi yung pinapawisan ka, yes, oo, masarap sa pakiramdam, pero mentally, nakaka-drain din. Di ba? So kaya nga mga ropa, dapat balanse lang. So, So, in order for you to improve physically, mentally, kailangan mong ibalanse yung mga ginagawa mo. I mean to say is, for example, yung sinasabi ko sa inyo, health, wealth, and relationship. Okay? So, hindi mo siya pwedeng 100 divide mo sa tatlo. So, ang lalabas, 3, 3, 3, 3. There's no such thing as masyadong balanse. Okay? Meron pa rin mas nakalalamang. So, kumbaga sa exercise, meron kang favorite exercise, either legs or upper body. Most of guys, upper body kasi doon nakikita eh. Kita doon yung ano eh, yung korte ng katawan, di ba? Malaki braso, mas okay sa atin. Pero minsan, or kadalasan, sa karamihang lalaki, nakakalimutan mag-legs. Kasi nakakapagod naman talaga mag-legs mga ropa. Anyway, so for example, 40% tas 30-30. Ano yon? Let's say, yung sinasabi natin triangle, ano nga yon? Health, wealth, and relationship. Gets? So, lalaruin mo lang siya every 3 months or pwedeng every after 4 months. So, let's say for example, January to April, focus ka sa health mo. And another 4 months, so May to ano? May to August ba? Hanggang August, focus ka naman saan? Sa wealth mo. So, siya naman yung magiging 40%. Siya naman yung nasa taas. Yung dalawa is 30%. So, another 4 months, saka naman magpo-focus sa relationship mo naman. Okay? So, depende yan sa'yo, Ropa. Or kung gusto mo, consistent kang focus sa wealth mo na 40%, tapos 30-30. Wala namang masama doon. Okay? Basta as long as nagiging beneficial pa rin sa'yo. Kasi pag hindi na beneficial, diyan ka na mababurn out. So, if you want to improve yourself mentally, kailangan mong ilagay yung sarili mo sa uncomfortable situation or position. Okay? Kailangan mong i-challenge yung sarili mo or you need to be comfortable in uncomfortable situation. Okay? Hindi pwede na dapat lagi kang komportable. Kasi nga walang mangyayari. Kaya nga yung karamihan mga trust fund baby, hindi ganong na-expose sa hirap ng buhay or sa hirap or sa challenge nila sa kanilang sarili. Kasi nga, yung mga bagay-bagay, pag madali mo nakukuha, hindi nagmamatter sa atin mga ropa. Uulitin ko, ang bagay na madali makuha, hindi nagmamatter mga ropa. Kaya nga yung getting rich, having a six packs, or magandang katawan, or madami kang girlfriend, yan yung mga bagay na mahirap makuha. Kasi kung madali makuha yan, walang suplado moto or walang iba pang gagawa nito. Gets? Kasi madali. Tandaan mo, lahat ng madali, mababa or walang value. Okay? Ulitin ko. Basically, you need to make a habit or consistently work out at the same time and the same day. Para at least maging habit mo siya. And second one is mentally, how to improve your mentality. Kailangan mong ilagay or masanay ka sa sitwasyon na uncomfortable ka.
Or lagi mong i-challenge yung sarili mo sa iba't ibang task na alam mong mag-i-improve ka. Okay? So yun lang guys, thank you so much. Sana may nakuha kayo. I'll see you guys next time. If you have any questions, just DM me or comment below. Or you can challenge me with your question para at least meron tayong magandang discussion. Okay? So yun lang guys, thank you so much. I'll see you guys next time. See you on my next vlog. Ito po si Suplado Moto. Late na po tayo. <laughs> Show love, peace out, and be fucking mysterious. Okay?